So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is, uh, gusto ko lang share sa inyo na um, bumalik na pala yung um, UNLIDATA ko sa Talk and Text. Pero tingnan natin kung sulit pa ba yung price niya. Ikumpara natin kay dito. So kay dito, kapag meron tayong uh, ten pesos, ten gig, so todo data ten. So sa isang araw is meron tayong ten gig. So sa isang buwan, so meron tayong three hundred lang, three hundred pesos. Tapos meron tayong three hundred gig. O di ba? Dahil sa isang araw meron tayong ten gig. So sa isang buwan, times natin yun, thirty times ten, so three hundred gig. So tingnan natin yon ang pagbabalik ni Talk and Text sa kanyang UNLIDATA. Dahil nawala tong UNLIDATA sa aking uh, Talk and Text, kaya ngayon bumalik na. So mura lang yung dati. So nasa three hundred lang yon, yung one month niya UNLIDATA. So tingnan natin ngayon kung um, kaya pa ba sa bulsa natin. Okay? So punta lang tayo dito sa ating phone para tingnan natin. So, so balik natin. Call natin ulit. Call lang natin. So ito na nga mga, mga lods. So number one, meron tayong UNLIDATA. So nagbabalik na nga ng ating UNLIDATA dito sa Talk and Text. So tingnan natin kung okay pa ba yung price niya. Dito lang tayo sa number one. So ito na nga, nakita nyo naman. Grabe na ang pagtaas. So kung para sa inyo, so enjoy UNLIDATA. So sa seven days niya is two hundred pesos na yan kasi one hundred ninety-nine. So ang thirty days, ito yung lagi kong niluload dati mga lods. Ito yung thirty days. So nasa three hundred lang to dati. Pero ngayon, nakita nyo naman, is six hundred na in thirty days. So ikumpara natin dito sa dito sim. So kapag may todo data ten ka, so itong six hundred na to is dalawang buwan na to. Tapos meron ka na ding six hundred na six hundred gig. Dahil pag meron kang todo data ten, so meron kang ten gig araw-araw sa ten pesos lang. Okay, so dito sa sixty days, so meron kang one thousand ninety-nine. Then sa ninety days, meron kang one thousand five hundred. So kapag kuha natin ang comparison mga lods, ang dito sim at todo at ang ang Talk and Text is Itong UNLIDATA is pwede kang mag-hotspot ng kahit ilang device. Samantalang andito, dito sim, pwede ka ring mag-hotspot. Dahil sa akin, sa akin mga lods is, uh, gamit ko yung isang cellphone ko at nag-hotspot ako ng tatlong cellphone. Cellphone, kaya okay siya. Kahit limang cellphone, pwede ka mag-hotspot sa iyong dito sim. Kaya goods na goods. Kaya ang pinili ko ngayon is dito sim na lang dahil sobrang tipid at mura pa. Okay? So, kayo mga lods, kayo na bahala kung saan kayo gustong mag-load. Okay, maraming salamat sa iyong panonood. Sana nakatulong. Thank you and God bless. Bye-bye.